Good day guys, so welcome back again to my channel. So our today's video is i-share ko sa inyo yung mga basic tools na meron dapat kayo. So basically, mga tools tong nasa tabi ko. So mga nakaseparate sila sa mga box. Yan, may mga organizer box, yan, may tool box and case, and ito, nasa parang maliit lang siya na basket. So ito mga tools, and then yung mga ito mga bagay-bagay na to. So i-share ko sa inyo kung ano yung mga nasa laman nito. Ito yung mga tools na mga pang DIY. So mostly sa mga tools na to is mga pang motor lang, and then yung iba is pang bike. Dito naman, ito yung pa-bonus na lang natin kung ano nga ba yung mga nandito sa basket na to, yung mga kailangan din sa pag-DIY. So umpisa natin, isa-isahin natin ano ba ang mga nasa loob nito. So start na natin. Okay guys, no? So umpisa natin dito sa toolbox na to. So nandito lahat yung mga tools na para sa motor talaga. So and itong box na to is wala siyang brand, but nung nasa Pampanga kami, nabili ko lang siya ng 150 pesos, napakamura. And yung size niya is napakalaki na rin, kasyang-kasya na rin yung mga tools ko. So maliban na lang dun sa mga malalaking tools talaga tulad ng rubber mallet, and then yung mga white tool. Ay, yung white tool nandito pala. So bubuksan na natin. Yan. Ito yung mga bubungad sa inyo. Yan. Tutok ko lang sa camera. Yan. Sa unang deck, may fuse holder pa tayong naligaw. Okay, nandito yung mga Allen keys. Yan, Allen wrench. Yung parang hexagon ba to? Yung six side. From 1.5 to 10 mm yung size niya. Nandiyan na po lahat. And nandito yung mga natin, mga maliliit na socket. Ay, wrench. Open wrench. We have 14, 10, 12. Ayun yung mga usual na bolts and nuts na nasa motor na kailangan natin. Ayan, 17, 14, we have 8, 9, 10, yung mga L wrench, open, close wrench. Yung mga gaganto maliliit, meron talaga ako na ito, no? Maganda na yung marami. 8, mga ito, 14, 10, din to, and then yung mga maliliit na screwdriver, flat, and then flat din. Yan. So basically, ito yung mga nandito, mga open range and closed range. So nandito sa gitna, ito, importante ito guys, spark plug tool. Meron akong dalawa. Ito yung magandang klase, yung Flyman. And then ito yung ordinary lang. Wala dito yung isa pang spark plug tool ko na pang TMX, yung malaki, dahil nandun sa tricycle na TMX. And then dito sa pangalawa is nandito yung mga sockets ko. 1/2 socket para sa impact ko, and then sa mga socket wrench. Sa socket naman, maganda yung meron kay lahat ng size. But yung sa akin kasi, yung mga halos nagagamit ko lang ang binibili ko. Like 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 22, and 24. Ayun yung mga sockets na size nasa sa akin. Sockets dito, mga bala ng socket. And then, close and open wrench naman dito. Spark plugs, So, nandito sa taas, meron din tayong maliit na katala ba tawag dito. And then, plies. Meron din ano dito, pocket. Parang ano, bukasan siya. Yan, meron tayong mga screws. Ano, yan, fairings bolt para pag nangailangan ng ano, extra, may madudukot dito. And then, meron tayong ano ba to? Binili ko yata to. Bearing ng T-post pang RS kasi papalitan ko sana yung bearings ng Rusi na motor ng kuya ko. And then, ito, napaka-importante rin na ito guys pagka nagpa-valve clearance tayo. Flyman din, pero kinakalawang na yata siya. Nababasa siguro to. And then, meron tayo dito na pang bike, pang emergency, ayun, puncture repairs. So basically, ayun yung mga nasa first deck. And Allens, sockets, and open wrench and close wrench. Punta tayo sa main compartment. Okay. Una, L wrench for more torque. Ito, maganda to kasi malaki. And then, katalang malaki. Hanggang ano siya, 30 mm ang kaya niyang ibuka. Katala, meron tayong katala. And then, 22 mm na close and open wrench. So, bumili ako na itong 22 dahil sa rear axle ng TMX 125. Sa mga may CVT, ito napaka-importante, pinaka-importante, Y-tool for pulley and clutch bell. Ito, napakadaling magtanggal nun pag meron kang ganito. Kumbaga siya yung pampigil. And then, we have long nose plies and then yung standard na plies. Siyempre, hindi mawawala. Screw, screwdriver, Phillips, and then, ito, yung minus sign. And then, close wrench na naman at open 15. And then, ito. Kumbaga ito yung breaker bar ko eh. Mahaba siya. So, pagka matigas yung bolt, pang ano, pang torque, maganda to. Then, meron naman tayong extension para sa mga malalayo na space. Kaya niya abutin. And then, oops to, wrench ulit. And then, yun lang. So, ayusin na natin para sunod tayo sa next box. Okay, next box tayo. Okay guys, no? So ito yung ano, para sa akin, hindi naman siya ganun ka-importante, but madali siyang magtanggal ng mga ano, yung Phillips ano, screw impact. So ito, ginagamit ko minsan to, lalo na dun sa mga screw na mahihirap tanggalin. So ito lang ang katapat niyan, impact. So yung bala na ito, hindi ko pa mahanap kung nasaan. But napakalaking tulong din na ito minsan, impact tool. Yan, may sulat pa. And then, okay guys, no? Sa pag-DIY, di mawawala ang ano, sa mga electrical components. Yan. Ito yung mga basic lang ah. Baka naghahanap kayo ng mga ano, pang electrical. So basic lang to. We have wire size 18 standard. So paubos na. Kailangan pang bumili ulit. Size 18 to. And then, syempre, electrical tape. Ang brand ng electrical tape na gamit ko is Royu. And then, Croco. Croco yata. Gunting. Kind of plies, but ano, para siyang ano, cutting plies yata to. And then, nylon cable ties. Napaka-importante ito sa pag-organize ng mga wiring para hindi kalat. And then, the most important, Multi-tester. So, ang brand ng multi-tester ko is, ano bang brand nito? Tingnan lang natin sa likod. So, wala siyang brand. Ayun, pala, dito sa harap. New Star, hindi ko nabasa. So, nabili ko to around 500 pesos kasi maganda na rin ang quality nito. So, that's all para sa electrical components. Mga basic lang. Okay? Next box tayo. Okay, so ito, na-review ko na to. Alam nyo na yung nandito. So this is my cordless impact wrench. Kung di nyo pa napapanood yung review ko na ito, check nyo sa channel ko. Bago itong video na to, naka-upload yung review ko dito. So panoorin nyo na lang. Dito yung impact ko. Ayan. The most, kumbaga, mother of all tools, itong impact ko. So bumili na rin ako ng ano niya, extension niya. Hindi ko alam kung ilang inches to. Siguro 3 inches siguro to. Yung battery niya, yung charger niya. And dito, meron tayong dalawang Flyman na tools. Yung sa una is, we have this castle nut wrench. Pagka nag-overhaul tayo ng right side ng mga XRM, TMX 125, pangtanggal lang sa clutch lining. Pagka papalit ka ng clutch lining. Kasi ito yung castle nut, pangit yung sinisinsil natin. So magandang mag-invest sa ganitong tools, right tools dapat. And then, susunod na Flyman tools natin is one of the most important din is puller. Yan. So itong puller na to, baliktaran. Pwede siya sa TMX 125, XRM, sa mga scooter din. Itong side na to, and then sa XRM to, and then TMX. May isa pang uri ng puller, but di ko naman masyadong magagamit yun, so di pa ako bumibili nun. Ayan yung ano, lahat na nasa itong box na to. Ito yung pinaka-favorite kong tool, cordless. Kaya pinaka-iingat-ingatan ko. And then, last but not the least, so pag DIY, kailangan din natin ng mga to. Napaka-useful din na itong mga to. Okay, isa-isahin ko. Rubber mallet. <laughs> Nandito yung rubber mallet ko. Ito, maganda to sa mga pangpukpok na mga ano lang. Hindi siya ganun ka-harsh sa mga metal parts. Unlike sa martilyo na ano, harsh siya. Ito, kunwari pangtanggal ng crankcase. Tapik-tapikin lang, okay na. And then, meron tayong pansinsil. Hindi ko alam kung saan ko ito ginagamit ba nandito. Siguro may sinisinsil ako minsan. And then, nandito pala yung ratchet ko na wrench. Kaso nga lang, sira na siya. Sira na yung gear niya. Kailangan ko bumili na bago. Okay. May marker din ako. So, para saan nga ba itong marker na to? Pagka naghihigpit kasi ako, tinatandaan ko para alam ko kung gumalaw or hindi. May <laughs> spare tayo na kick dito. And then, gasket. And then, may ano tayo dito, yung air compressor ng swimming pool. So, ginagamit ko siya pagka pang change oil. Kaya bubugaan ko lang na ito para tanggal lahat ng oil. And then, meron tayong thread lock. Ginagamit ko tong thread lock na to, high strength, sa mga axle, yung mga swing arm. Yan, para secure na secure na talagang mahigpit. And then, syempre, hindi mawala dapat. So, ang gamit ko is Yan, multi-use product. Para siyang WD-40. Di siya WD-40 but same ano din siya, yung same function din. Okay, mayroon tayong ano, siguro bihira to na magamit. Ito, grinding compound, panghasa ng mga balbula pagka loose compression na or gusto mong ano lang, mga pag nag-top overhaul. Yan. Hindi ko masyado ito nagagamit. And then, syempre, hindi rin mawawala dapat may grasa tayo. Yung gamit kong grasa is Sure Multi-purpose grease and LGI3. So, ito yung ginagamit ko pang CVT cleaning and greasing. Okay, may imbudo tayo pang change oil, and then brake fluid para sa preno, and then motorcycle oil, 2T. Wala kaming 2-stroke pero ginagamit ko to sa pangpalit ay pang samantala sa fork oil. And then meron tayong itong bote na to, pang ketchup siya. So ginagamit ko siya sa pang refill ng battery ng TMX. Yan, para easy yung paglagay ng tubig. And then meron tayong ano, oil. Ano lang siya, tira-tira. And then meron tayong Joy, <laughs> panlinis. And then syempre meron tayong battery solution. So be careful lang na hawakan to. Iwasang mabuhos kasi masakit siya sa balat. Meron tayong gear oil. So ito yung ginagamit ko sa gear oil sa scooter ko. Pang kotse siya actually. Yan. So ginagamit ko naman, wala namang problema. Yan. And then meron tayong Y. 9.